Okay, tawagin na natin yung unang maglalaro mula sa Tanza Campus.
Boss Joey, Bossing, nandito. Lalaban si Sheena at Julie. May cheer ba kayo?
Yes po!
Go!
Ready na ba? Tanza Wolves! Ready na!
One, two, three, go! Arriba! Angat Tanza! Tanza Wolves!
Tanza Wolves!
Go, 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 go!
Tanza Wolves!
Tanza Wolves!
Go, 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 go!
Arriba! Angat Tanza! Wolves!
Julie, Sheena from Tanza, arriba!
Julie and Sheena. Pwesto tayo.
Pwesto, girls.
Okay, good luck sa inyo. Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Isa sa mga categories dyan, yung I Q five list.
Nako.
Bawat tamang sagot, two thousand. Pag nasagot nyo yung lima, ten thousand agad. Okay, good luck. Choose, uh...
Bossing! Ito po. Ay, bossing!
Yeah! Choose a number. one, two, three, four, five.
Ano?
Five po.
Number five.
Five.
Ang napili ay?
Bagay!
Sinilip mo pa.
Bagay.
Bagay. Timer ready.
Lakas, boses.
Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na bagay. Bagay na may Bluetooth.
Okay. Oh.
Okay?
Baka kayo matanong.
Quiet, please. forty-five seconds. Go.
Laptop. Speaker! T V. Earphone!
Lakas.
AirPods. Um, pass. Pass. T V. Speaker. Pass. Speaker. Laptop.
Sinabi na.
Television.
Sina.
Cellphone.
Sina.
Cellphone. Pass. Pass. Pass.
Sina.
Pass.
Julie.
Pass. Light. Car.
Yes. Isa na lang.
Pass.
Isa na lang, sayang. Naka four points sila. Headphones or earphones, cellphone, car, speakers. May isa pa.
Yung isa na yan, bossing, ibigay natin sa mga estudyante dito.
Okay.
Unahin, unahin natin si Wale!
Oy, dito, dito. Physical education. Ikaw, ikaw. Tayo, tayo. Anong pangalan mo?
Leobert Barbers po.
Anong hula mo?
Ah, tablet po.
Tablet!
Tablet!
Tagle.
Karen!
Tagle.
Ito po, Ma'am Alan, what's your name?
Where are you?
Cardinal.
Hi, I'm Althea Faye Arong from B S Econ Main Campus! Ito po, ano po ang bagay na may Bluetooth? Microphone. Microphone!
Microphone! Julia and Jose!
Julia, Hinula dito. Ah, ito, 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 ito.
Oh, okay. Ano pangalan mo?
Dominic Loreno po from B S H Hospitality Management ng Imus Campus!
Talaga sinigaw niya sa tenga ko talaga kung sa pangalan niya.
Basta, Basta sinisigaw niya kung taga saan siya. Oh, yes, ano hula mo?
Smartwatch?
Smartwatch.
Ian! Anong hula dyan?
Anong pangalan? I'm Carl Rafael Mercado po from C B S U Trece Campus!
Anong hula mo?
Printer! Freezer!
Mukhang, mukhang yung kay Ian, Miles. Mukhang yun.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bukas! Bukas!
Smartwatch!
Smartwatch!
Five thousand!
Thank you! Tama!
Wow! Galing.
Back to you, Bossing.
Okay, congrats para sa Tanza Campus. Four points para sa inyo, girls. Thank you.
Okay, waiting.
Next.
Tawagin natin ang susunod maglalaro mula sa Indang Main Campus. Indang!
Ito na po sila, Boss Joey at Bossing. Lalaban mula Indang! Abril and Dan. We want to hear you cheer. Go, Abril. Go, Dan.
Iba ka! Enyo! Enyo! Ka! Iba ka! Iba ka!
Sugod na, mga kapatid!
Let's go!
Dan and Avril.
Yep.
Good luck, guys.
Choices on the board.
Hello. Hello. Hello.
Meron pang tao, hayop, lugar, pagkain. Choose a number. Ah! Gugulat ka eh.
Gulat ka, no?
Four, three, two, one.
Pili.
Number one.
Number one.
One, one, one.
Lugar.
Lugar.
Oh, Diretso tingin.
Lugar. Oh! I Q five list. Ibig sabihin, bawat tama sagot nyo, two thousand agad-agad. Okay?
Okay.
Timer ready.
Gabriel down.
Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na lugar. Maliban sa Cavite, probinsya na nagsisimula sa C A.
K.
K. Okay?
Okay.
Probinsya. Quiet. forty-five seconds. Go.
Camarines Sur.
Cagayan.
Catanduanes.
Pass.
Camarines Norte.
Pass.
Calamba.
Ka pass.
Cagayan de Oro.
Ka pass.
Cagayan.
Done.
Meron na.
Pass.
Abril.
Catanduanes.
Meron na.
Car.
Done.
Car.
Abril.
Pass.
Done.
Pass.
Abril. Pass. Pass.
Camarines Norte.
Sinabi mo na.
Ah,
Cagayan de Oro.
Cagayan Valley.
Nakatatlo naman sila. Cagayan, Catanduanes, Camarines Sur. Tanggapin niyo agad ang
six thousand pesos.
six thousand pesos.
Ano, Alan, yung sagot?
Pahulaan natin yung number three. Pero unahin muna natin yung number number two. Buksan natin.
Number two.
Ka.
Ayan.
Camiguin.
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 Ngayon, yung number three, pahulaan natin. Wale!
Number three. Number four.
Ito, ito, ito. Sino hula? Ito, ito. Si... Ito, birthday niya, birthday niya. Ano pa? Tayo ka, tayo ka. Pangalan mo?
May! Bossing! Birthday ko!
O di, happy birthday.
<laughs> Anong hula mo? Anong hula? Anong hula?
Ka. Sa probinsya.
Ay, walang hula. Nagpabati lang.
Two.
Ano?
One.
Camarines Norte. Zero.
Camarines Norte raw.
Wala, wala pala yan. Okay. Next.
Okay, thank you. Karen!
Ito po, Ma'am Alan!
Karen!
Ate, pangalan po. I am Joanna Obligar, Bachelor of Secondary Education, major in English from Dasmariñas Campus! Yes! Ano po hula nyo? Um, Capiz. Capiz.
Capiz! Julia Jose!
Eto, sino pa sa inyo may alam? Sino pa? Sino pa? Eto, kasi parehas yung kaninang naisip niya eh. Capiz sana isasagot niya eh.
Capiz din. Eto totoo, nagmalapit.
Okay, what's your name and your course?
Jewel D. Pangilinan from C S P!
Anong course? Anong course mo?
Ano po? College of Sports and Recreation.
Galingan mo, swerte to ha. Anong hula mo?
Cabanatuan.
Cabanatuan.
Cabanatuan! Ian!
Probinsya.
Ano meron dyan?
Eto, mama. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Prince Edric po.
Ah.
Ano, sa Gentry po.
Okay, anong hula mo?
Katan Catanduanes po.
Catanduanes.
Catanduanes!
Ayan eh.
Isa pa, Raisa!
Ah, sige.
Ito po, pangalan. Kuya, ano pangalan mo?
Ha?
<laughs> Ano pangalan mo?
Tres.
Anong course mo?
Biped.
Anong, ano, anong hula mo?
Cabanatuan.
Cabanatuan din po, pangalan.
Probinsya, probinsya.
May nakatama na, bossing!
Meron na.
Number four, bukas!
Patingin.
Capiz!
Capiz! Five thousand! Congratulations. Indang Main Campus, three points para sa inyo. Thank you, Avril and Dan.
Magandang laban to. Okay, huling grupo na. Mula sa Imus Campus. Imus!
Boss Joey, Bossing, nandito si Julia at Carl. Ano, mga taga-Imus, lalaban ba?
Lalaban talaga!
Parinig nga ng cheer. One, two, three, go!
Go Imus, go! Go, go, Imus, Imus, go! Go Imus, go, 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 Imus, Imus, go! Go Imus, go, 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 Imus, Imus, go! Go Imus!
Parang dadalawang salita lang yung cheer.
Let's go!
<laughs> Go Imus!
Let's go, Imus! Carly and Julia. Wow. Paano yung hawi ng buhok? Yun. Okay. <laughs> Choice on the board. Meron pang tao, hayop, pagkain. Choose a number.
Pa!
Ah!
Mabawi ka, ha? Two, three, four.
We choose number four po.
They choose number four.
They chose number four.
Hechos, four.
Hechos.
Pagkain!
Oy!
Pagkain.
Yummy, yummy.
Thank you, Mengay.
Arlie. Malinaw.
Timer ready. Gimme five on the board. In forty-five seconds, give me five na pagkain. Pagkain sa outing.
Pag nag-out ka, ano kinakain mo?
Quiet, please. forty-five seconds and go.
Barbecue!
Lechon!
Uh, roasted fish.
Spaghetti!
Carbonara.
Kanin!
Lumpia.
Um, pansit!
Uh, toge.
Pansit canton.
Coca-Cola.
Ice cream.
Uh, soft drinks.
Milk tea.
Uh, menudo.
Um, adobo.
Uh, sinigang.
Ice. Ice po.
Uh,
Julia. Go.
Pass.
Pass.
Fried chicken.
Uh, pork.
Oy. Julia.
Yung, uh, yung iba sinabi nyo, pwede naman, pero hinahanap natin yung nasa board.
Wala sa list.
Barbecue, rice, and yellow. Tatlo.
Bossing, nakalimutan nila yung ano eh, yung madaling iluto sa barbecue din na grill.
Oh. Ano?
Yung number two, buksan mo, Miles.
Siyempre.
Hot dog!
Hot dog. Sausage yung nadinig ko.
Ang dali nung number one, ewan ko kung paano nila na-miss. Mauuna si Wally!
Okay! Dito ba? Dito naman tayo! Sino hula? Ikaw, ikaw. Ano pangalan mo?
John po.
John, ano ang hula mo? Pagkain ginagawa, dinadala sa outing?
Adobo.
Adobo?
Adobo! Jose and Julia!
Yeah!
Okay, hello, Ate. What's your name and your course?
Sophia po from B S I T Indang Campus!
Sophia, ano ang hula mo?
Bangus po. Bang
Bangus!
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 Karen!
Pwede naman.
Karen!
Ito po, kuya, pangalan po.
I'm Jo- Jonathan Salvacion from College of Nursing.
Ano po sagot nyo?
Chichiria po.
Chichiria.
Chichiria. Eh.
Ian! May hula ba dyan?
Ay! Grabe! Teka lang! Okay, sino manghuhula? O ikaw na lang. Ano pangalan?
Uh, Michael Luis Malabanan from Cavite State Main Campus.
Ah! Okay, ano hula mo?
Itlog na pula!
Itlog na pula!
Isa pa, isa pa, isa pa, Raisa!
Eto po, Mama Ana, ano pangalan mo ate? Francis Cayetano from B S Criminology! Ano namang hula mo? Five! Liempo! Liempo po!
Liempo! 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 Liempo yan, number one! Itlog!
Itlog!
Tatanggapin yung itlog na pula. Iyan, kayo panalo dyan.
Ako, may nagtay.
Shout out nga pala! Shout ay! Hello! Ayan. Thank you, Bossy. Thank you sa Eat Bulaga. Saka, shout out nga pala, Mama! Artista na ako! Mga kaibigan ko dyan!
Okay.
five thousand!
Congratulations! Imus Campus, three points din para sa inyo. Thank you, Carl. And uh, Julia.
Ako.
I-check natin kung sino papasok sa next round. Yung top two, Tanza Campus with four points, pasok.
Si
Indang Main Campus at ang Imus Campus, parehong three points, pero mas mabilis na naka three points ang Indang Main Campus with six point zero four seconds.
Pero yung Imus Campus will receive ten thousand pesos, si Julia at si Carly. Para sa second round, may bilin uli si Sermon. What's your sermon? Sermon?
Magaling, Magaling, Cavite State University. Pero may dalawang rounds pa. Alam niyo na, Henyo game. U hindi. Pwede lang ang dapat a sagot para a was say three seconds violation. Good luck, may the best campus win dito sa Pautakan. Malinaw, Malinaw?
Malinaw. U, hindi pwede.
Paulino.
Round two na, unang maglalaro ay ang Tanza Campus.
Tanza, let's go!
Julie and Sheena.
Pwesto.
Kay Sheena lang ang tingin, darling.
Okay. Pili kayo ng category, may dalawa pa. Tao, hayop.
Hayop po. Hayop.
Sorry.
Hayop po.
Animal!
Hayop.
Animal!
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five, ay, forty-five tuloy. Timer starts. Okay ka na, Main?
Hindi, bossing eh! Okay lang ako, bossing. Okay lang, okay lang.
Okay na.
Tama na po yung pwesto. Tama. Konti pa. Ayan, konti.
Ayun.
Okay na kay Lochi. Perfect.
Okay.
Timer starts now.
Land. Land?
Hindi!
La water.
Hindi!
Air.
Oo!
Bird.
Oo!
Uri ng bird.
Oo!
Maya-maya, kalapate.
Hindi, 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 oo!
English.
Pwede, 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 pwede!
Dove. Bird.
Oo, oo!
I- ah, uri ng ibon.
Oo!
Ibon.
Oo!
Earth. Bird.
Oo, oo!
Maya-maya.
Hindi! Pwede, pwede, pwede!
Bird. Ibon.
Oo, oo!
Ibon, ibon.
Oo, Oo!
Bird. Ibon.
Oo!
Ibon.
Oo!
Bird.
Oo!
Eagle, ganyan.
Hindi, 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 hindi!
Ibon.
Oo, oo!
Uri ng ibon, kalapate, dove.
Oo, oo. Hindi.
May, Ibon.
Hindi, hindi, go, go! Hindi, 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 hindi.
Ibon.
Hindi, hindi.
Pass.
Oo, oo.
Pass, pass, pass.
Land.
Next word. Next word. Ha?
Land.
Hindi.
Water.
Ay, oo. Oo.
Land.
Oo.
Land.
Ay, hindi, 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 hindi.
Water.
Hindi.
Bird.
Oo, hindi.
Uh, land. Um, air.
Oo.
Bird.
Hindi.
Land, water. Farm animal.
Hindi, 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 hindi.
Forest.
Hindi.
Ah, makikita sa farm, sa, sa bahay.
Hindi, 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 hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Hindi.
Pass.
Pass.
Land.
Next word. Hindi.
Water.
Oo.
Land, water, um, sa aquarium.
Hindi.
Pating, ma- malaki.
Pwede. Oo, oo, Hindi.
Malaki. Butanding, shark, pating.
Hindi. Hindi. Hindi, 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 hindi.
Shark.
Hindi. Hindi.
Pating, ah, butanding,
Hindi. Hindi.
Balyena.
Pwede, pwede. Hindi, hindi.
Whale.
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Uy! Pass. Next word.
Water.
Hindi.
Land.
Hindi. Ah, hindi.
Bir- land.
Ay, oo, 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 oo.
Land.
Oo.
Pwede sa tubig, pwede sa water.
Hindi, hindi, hindi.
Pagong, ganyan.
Hindi, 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 hindi.
Crocodile.
Hindi.
Land. Apat paa.
No.
Apat.
Ah,
Apat. Nakikita sa forest.
Ah, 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 ah.
Sa forest, uh, wild animal.
Last one minute. Hindi.
Inaalagaan.
Hindi.
Aguana, mga ganyan.
Hindi, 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 hindi.
Lizard. Ganun. Nakikita sa farm.
Ah, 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 Hindi, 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 hindi.
Sa farm, cow, mga ganon. Sheep, ganyan.
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Pass.
Land.
Last word. Ah, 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 ah.
Land.
Ah,
Um, household.
Hindi.
Uh, sa farm.
Ah, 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 Hindi.
Sa farm. Um, cow. Um, sheep.
Pwede, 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 pwede.
Sheep, um, tupa.
Pwede, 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 pwede.
Tupa, sheep.
Pwede, pwede, pwede.
Kambing.
Oo.
Ayun, nakaisa naman. Yung Tarsier, pumorma na nga si Allan K doon. Hindi niyo pa nakuha.
Tumayo na nga ako, bossing ah. Di pa rin ako pinansin.
Eh,
Yung maya-maya isda yun.
Oo, dapat maya, maya lang, maya.
Sayang.
Sayang.
Tanza Campus, one point. Next, ang Indang Main Campus, Dan and April, balik kayo.
Okay ka na, Maine?
Okay na, bossing.
Okay na.
Lochi.
Sa category na lang natitira, yan ay tao.
Ota.
Timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Pangalan?
Hindi.
Parte.
Oo.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Oo.
External.
Hindi. Oo.
External.
Oo.
Tagalog.
Oo.
Tiyan, puso, dibdib, ah, kamay, kamay, braso, hand, kamay, braso, ah, pala, daliri, kuko, kuko.
Hindi, hindi. Oo, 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 oo.
Pangalan, pangan, ah, artista, artista, local, local, ah, nasa T V five, ah, local, ah, Maine Mendoza, Joey De Leon, ah, Prime Time, de- pass.
Oo. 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 Hindi. Hindi, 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 hindi. Hindi.
Pangalan, pangalan, ah, artista, host, politician, ah, bayani, buhay pa, ah, fictional, buhay pa, ah, pageant, ah, sports, ah, sports, ah, palabas, nakita sa T V, social media personality,
Oo. Oo. Hindi. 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 Oo. Hindi. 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 Pwede. Hindi. Oo, pwede, pwede.
social media, social media, ah, sikat,
Pwede. Oo.
nasa YouTube.
Oo.
Okay, ah, Brent Manalo, ah,
Hindi, hindi, hindi.
pass.
Pass.
Pangalan, bayani, sikat, ah, politician, ah, fictional, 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 pangalan, parte, parte, ah, taas, baba, baba, external, internal, pangkalahatan, external sa baba, external, internal, sa baba, gitna, kidney, ah, stomach, Tagalog, English, stomach, intestine, small intestine, heart, ah, blood vessels, abdomen, liver, kidneys, ah, appendix, ah, cardiovascular, ah, digestive, digestive, ah, spleen, ah, digestive, ah, liver, pancreas, ah, pancreas, ah, gallbladder, spleen, ah, liver, stomach, small intestine, large intestine, stomach, stomach, ah, acid, acid, major organ,
Oo. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, Hindi. Oo, oo. Hindi. Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi. Oo. Hindi. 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 Oo. Hindi. Oo. Hindi. Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi, hindi. Hindi. Oo. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi. Oo, pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede. Pwede. Pwede, hindi, hindi, pwede, pwede.
ah, esophagus, trachea,
Two points.
tao, pangalan,
Last word.
Hindi.
bayani, parte, parte, ah, taas, gitna, baba, baba, internal, external, paa, Tagalog, paa, binti, tuhod, ah, talampakan, sakong, bu- alak-alakan, alak-alakan, ah, paa, kuko, ah, balahibo, tuhod, hita,
Hindi. Oo. Oo. Hindi. Hindi. Oo. Oo, hindi, hindi, hindi. Oo. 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 Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi, hindi, hindi. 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 Hindi, hindi. Hindi. Oo.
Three points.
Indang Main Campus with three points. Kayo ang papasok sa jackpot round.
Kahit, kahit yung isa lang ang nasagot nila, panalo pa rin eh. Mas mabilis sila sa first point.
Okay, balik tayo sa pwesto.
Pero tatanggap ng ten thousand yung kalaban nyo.
Okay, balik, balik. Hindi ba magpapalit? Ikaw pa rin tagatanong? Okay, sige. Good luck.
Okay. Diretso, tingin.
Makakuha kayo ng one word, twenty thousand. Two words, thirty thousand. Pag naka three words kayo, fifty thousand pesos. Good luck. Timer ready. Give me five on the board. Pwede ba magkadikit ang paa?
Nakabahan, bossing.
Proper body mechanics daw po.
Okay, okay lang, okay lang. Pwesto, pwesto. Timer starts now.
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, ah, matamis, ah, gulay, prutas, ulam, dessert, drinks, condiments, drinks, inumin, ah, inumin, street foods, soft drinks, ah, nakikita sa fast food, soft drinks, uri ng juice, galing sa prutas, juice, ah, palamig, ah, malamig to, malamig, ah, mainit, kape, gatas, tao, bagay, hayop, lugar, ah, local,
Hindi! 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 Oh! Pwede! Hindi! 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 Oh! Hindi! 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 Pwede! Hindi! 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 Pwede, pwede! Oh! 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 Hindi! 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 Oh! Oh!
Quiet, no coaching.
local, ah, nasa Pilipinas, ah, Region one, ah, probinsya ito, pasyalan, ah, pangalan ng lugar, ah, probinsya, ah, N C R, Manila, ah, kilala, pasyalan, pasyalan, ah, probinsya
Oh! Hindi, hindi, hindi! Hindi! Oh, pwede, pwede, pwede! Hindi, hindi, hindi! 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 Oh, hindi, hindi, hindi! Hindi!
Pwede.
Mindanao, Visayas, ah, city, pass.
Hindi! Hindi! Hindi!
Pa.
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, solid, liquid, um, inumin, dessert, ulam, ulam, ah, pangtanghalian, may sabaw, ah, sinigang, ah, nilaga, ah, sinigang, nilaga, nilagang baboy, nilagang baka, nilagang baka, ah, ah, sinigang papaitan, ah, nilagang baka, nilagang baboy, ah, nil- sinigang, Pinoy, Pinoy, ah, lapas batchoy, ah, noodles, bulalo,
Hindi! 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 Oh! Hindi! Pwede! Hindi, hindi, hindi! Hindi, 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 hindi! Oh! Oh! Pwede, pwede! Oh! Hindi! Pwede, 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 pwede! Pwede, pwede! Pwede, pwede! Oh! Hindi, hindi, hindi! Oh! Oh! Hindi! Oh! Hindi!
Two points.
tao, pangalan, pangalan, local, international, singer, ah, Justin Bieber, Taylor Swift.
Oh! Oh! Oh, hindi, hindi! Oh! Oh! Hindi! Ah!
Congratulations! Indang Main Campus!
Uy, Diyos ko! Ang dami-dami niyo pala!
Panalo kayo ng...
Ano to? Parang buong campus ay umakyat!
Biglang dumami yung
Kasali din
Panalo
kaibigan niya.
kayo?
kayo ng fifty thousand pesos!